Bagong big man prospect na may skills ng The Joker Nikola Jokic, kilalanin. Hindi alien pero may kampyonatong abilidad. Tulad ng palagi nating napag-uusapan na hindi na nga biro ngayon ang standards ng mga N B A team pagdating sa mga manlalarong gusto nilang makuha sa draft. Kalimitan gusto kasi ngayon ng mga N B A teams ay kung di ka full potential young player ay manlalaro ka na makakapagbigay ng matinding impact sa kanilang kupunan sa pinakamadaling panahon. Tulad na lamang ng case ng alien first overall pick player na si Victor Wembanyama na may taglay na full potential na skills ngunit tila hindi makita ang dalang impact nito para sa kupunan ng Spurs. Individual performance na Victor ay ayos dahil sa rookie ay nabibigyan naman niya ito ng justice sa kanyang bawat laro. Ngunit tila ibang hinahanap ng San Antonio community dahil sa ilang taon na rin hindi nakakatikim ng kampyonato ang kanilang kupunan. Kung kaya't sa ilang bahagi ng social media ay unti-unti nang nakakatanggap ng mga negative reactions ang alien player. Well, ganun talaga dahil ang layunin ng draft ay makakuha ng player ang isang kupunan na pupwedeng makatulong na maidala sila sa mas maraming panalo o makakuha ng kampyonato. Ngunit sa kaso ni Wemby sa Spurs ay mukhang mahirap ito dahil sa ngayon ay may seventeen losing streak na ang mga ito. Kung kaya't maliban sa full potential prospect ay mukhang ikukonsidera na rin ng mga N B A teams sa mga susunod na mga draft event na kumuha ng malalarong hindi lang full skills ang meron, kundi isang champ material para sa kanilang kupunan. Kung kaya't ito at may bagong young prospect na tinututukan ngayon ng mga N B A scouts na literal na may pyesa ng isang kampiyon at M V P player. Ito nga yung six foot ten Indiana State big man na si Robbie Avila. Kung titignan ang full skill set ni Robbie ay may manlalarong maaalala ka sa N B A. Yes, walang iba kundi si The Joker Nikola Jokic. Mula sa footwork, creating shot at magandang court vision. Isang legit offensive player na sobrang simpleng lumaro. Ganitong ganito ang abilidad ng isang Nikola Jokic. Isang simple ngunit epektibong manlalaro sa kupunan. Kaya nitong maboost ang opensa ng team at makapagbigay ng malaking impact para makakuha ng mas maraming panalo at kampyonato sa tournament. Siyempre hindi lang one-man show ang basketball. Kung kaya tulad din ni Jokic na kung mapupunta ito sa anumang N B A team ay tiyak na mas magiging matindi pa ang improvements nito. Eligible si Robbie para sa N B A draft sa two thousand twenty-six. Abangan natin ang young player na ito sa N B A.